Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone nakialam na sa Gilas Pilipinas Under eighteen ni Coach Josh Reyes. At China muli na naman pinaiyak ng Pilipinas sa larangan ng basketball. Kai Sotto sinisiguro na hindi siya basta-basta maitutulak ng mga European big man at mga N B A player sa darating na FIBA O Q T. At Strong Group nagdagdag ulit ng isa pang player. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa naging balita ng One Sports ay muli na namang pinataob ng ating Gilas Pilipinas yang China sa larangan ng basketball. This time naman mga kabasketball dito sa FIBA three by three Under twenty-three Nations League kung saan tinalo nga ng Gilas Pilipinas etong China doon sa naging winning shot nitong si Ray Remogat. Isang step back three mga kabasketball at pumasok yan, sixteen seconds na lang yung nalalabi sa oras. At nagtapos yung laban twenty-one to nineteen. Although hindi naman nakapasok sa championship etong Gilas Pilipinas, napakasakit pa rin yan para sa China kasi tatlong sunod na, no? Simula pa nung, uh, FIBA World Cup sa pangunguna ni Jordan Clarkson kung saan tinambakan natin sila dito sa Pilipinas ginanap yan, at doon sa Asian Games kung saan pinangunahan naman tayo ni Justin Brownlee. Pero sa tatlong yan, yan yung pinakamasakit, no? Yung kay Justin Brownlee. Kasi nga lamang sila dyan mga kabasketball at doon pa sa kanilang bansang China. Kala nga nila panalo na sila eh. Tapos sunod-sunod yung mga three points na nagawa nitong si Justin Brownlee. Kaya talagang literal na umiyak itong mga Chinese players dyan sa ginawa ng ating Gilas Pilipinas. Sa ibang balitang Gilas pa rin mga kabasketball, ibinalita ng Samahang Basketball ng Pilipinas na nakialam na si Coach Tim Cone dito nga sa Under eighteen ng Gilas Pilipinas bilang paghahanda nga dyan sa darating na FIBA Under eighteen Asia Cup SEABA qualifiers ngayong July. At, uh, nag-share nga ng mga valuable lesson etong si Coach Tim Cone. Kaya siya nakialam mga kabasketball, linawan ko lang, linawin ko, no? Kasi may pakialam na siya ngayon. Kahit ang coach nito ay si Coach Josh Reyes, siya naman ang program director, si Coach Tim Cone. Kaya under niya lahat yan mga kabasketball. At sa mga larawan na inilabas ay makikita nga nagtuturo nga itong si Coach Tim Cone dito sa mga players ng under eighteen ng Gilas Pilipinas. Ngayon mga kabasketball, puntahan naman natin itong, uh, naging pasabog ni Snow Badua para sa spin dot p h na itong ating pambatong si Dave Ildefonso rin. Naglaro din sa Gilas to at, uh, Asian Import dyan sa K B L ay sasamahan etong Strong Group Athletic na lalaban nga dyan sa Jones Cup. Napakarami na nilang uh, mga Gilas players dyan mga kabasketball. At ayon sa mga sources ay uh, makakasama rin nila yung uh, French League mainstay. So most likely import yan at dalawa hanggang tatlong uh, college standout na mga players natin. So antabayanan natin yan mga kabasketball. At syempre ang pinakahuli ay ang balita natin patungkol nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Kasi nag-update na naman itong YouTube channel ni Kai's Journey. Credit sa kanila at pakisubscribe mga kabasketball. Dito sila nag-update ng mga training nila saka yung mga iba pang bagay. Kasi sinabi ni Kai Sotto na gagawin niya yung best niya para dyan nga sa mga tune-up games at uh, sa darating na FIBA O Q T. At ang ginagawa niya ngayon mga kabasketball, umaasa siya na itong uh, leg pressing na one hundred ninety kilos na ginagawa niya ay makakatulong doon sa legs niya para mas lumakas. Magagamit niya kasi yan mga kabasketball sa mas magandang positioning, especially sa ilalim, no, para hindi siya basta-basta maitutulak ng mga big man ng uh, European clubs, ng Latvia, ng Georgia, tsaka ng mga N B A player. At pati yung kanyang hips at lower back kung saan siya na-injured last year ay pinapalakas niya rin mga kabasketball. So antabayanan natin kasi excited na siya na makasama ulit yung mga Gilas Pilipinas brothers niya, no? Yung mga players dyan, pati si Coach Tim Cone. At syempre maging tayong mga taga-suporta ng ating Gilas Pilipinas ay excited na rin sa ipapakita ni Kai at ng ating national team. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.